Bali ito na po yung ating mga harvest. Si okra, si kamote, si kangkong. Yan ho, pag nadala natin sa palengke, ay piho na ito. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala ang episode na ito, ano po? Mag-harvest na po tayo ng ating okra. Yan, oh. Kalago na po. Yan. Meron na po mga mahaharvest. Eh, di ating hahalawin na yan. Oh. Mura po ang farm gate ng ano ngayon, pero pag direktang deliver natin yun, medyo maganda-ganda po, mataas-taas. Hindi mag-order na lang po tayo, ika nga sa palengke. Yan na po, medyo malawak-lawak din ang ating uuliin. Oh. Tayo ho ay naka-gloves at yan ay medyo maikate. Yan po pag nasumpungan ito yung ano, makalwa dapat ang harvest. Ayan po, sisimulan na po natin. Dala po natin na rin ating lalagyan. Oh. Ito po ang hinahanap sa atin sa palengke. Kasi ho, ito ang, kumbaga po ba dapat laging fresh.
Gusto po pati sa palengke ganito lang kaliliit. Kami na rin po tayo na harvest oh. Kalahating timba na sa halaw.
Kakatuwa po, para service po ito. Sa pambenta po natin. Oh. Ang dami rin ho ng bunga. Ang gaganda pati ho ng katawan. Bale, ito na po ating harvest na okra. Oh. Tapos na po. Ano?
Ilang kilo po ito. Per service, okra. Hindi pa naman po totally lahat na lahat nag-ano, nagbubunga. Mas marami lang po yung matataas, yung papagayon hanggang din eh. Pag po ito na lahat ay maramihan din po ito. Doon po naman tayo sa talbos ng kamote po. Tara po. Ating idadagdag po dito sa mga iba't iba po nating kalakal. Bale yun po, tayo po i-harvest ng talbos ng kamote. Tabi chuchu, tabi. Dali. Psst. Eh. Psst. Maigi rin po ito. Oo. Sama natin sa ibang kalakal.
Ano, sarap po nito, ginisa oh. Ari po naman pambinta. Bali, ito na po yung ating talbos. Oh. Nalagot pa nga. Napalaki ata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yeah, 7 po. Pag deliver po ito sa palengke is 10. Pagbenta po sa labas is 15. Yan o. Ang gaganda po. Kukulay. Bale, po atin pong aanuhan na rin ng kangkong. Sasamahan na rin po. Kasi ang dami ngayon. No? Bale, ito na po yung ating mga harvest. Si okra, si kamote, si kangkong. Yan o. Usog natin ng kaunti. Usog.
Yan ho, pag nadala natin sa palengke, ay piho na ito. Oo, ibig sabihin, mabebenta na. Hindi man mabenta, pwedeng may mag-utang. Nasisingil po naman natin. Oo, yan. Bali, ilan tayo sa kangkong? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na kangkong. Dito naman, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. 11. Kung magtigsa 10 po yan, 110. Tapos ito, estimated, 5 kilo sa 30. Pasa natin ng 30. Oho, ay di 110 at 150. O, makakaano na po tayo dyan ng 260. Bali na po ang ating mga kalakal po ngayon. Oho. Maigi rin po. Yun. Bali, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.